Okay, so welcome back to Fatboy Customs. Eh, mahal na araw, open tayo. So right now, we're doing again the uh, Zontes four hundred. Medyo minalas tayo, nagkaroon ng problema, and of course, natamaan yung ating E C U or yung ginagawa na ating motor na E C U. So, kailangan tayo mag-search kung saan makakabili ng replacement na same. Same for the unit. So, buti na lang, meron tayong na source out. So, ito kapalit niya. And, syempre, ayaw natin mag second guessing. So, bumili na rin tayo ng extra harness na kasama nito. Okay? So, isa lang may-ari nito. Right. So, yan. So, tatanungin nyo ako ano nangyari dito. Um, of course, uh, nagkakaroon tayo ng mga bad days sa mga shop. Hindi naman palaging, hindi naman palaging panalo. There will be bad days and there would be experiences to teach uh, lahat ng mga nagme-mekaniko, eh, even the experienced ones, magkakaroon ng ganitong mga araw. So, hindi tayo immune sa mga ganyan. So, there. So, Zontes four hundred, made in China. So, palit E C U, palit harness, just to be safe. And sabi kasi ni seller, working lahat yan. So, sige, ilagay natin lahat. So, palit lang. Then, would be expecting na mag-on na ulit yung motor niya. Okay? So, we'll give you an update on this Zontes. Zontes. Zontes four hundred. Right. Zontes. Okay, so we'll give you an update. Thank you for watching Fatboy Customs.